Guys, so madami nag-comment dun sa isa nating vlog. Kasi naka-turn off pala yung comments dun sa bagong vlog ko. Ayan, ayan sila. Ayan. Ayan. Ang dami nila. So, isa lang yung nagustuhan ko. At yung iba naman, sa susunod na. So, yung boses ko, yung mata ko, lupay po. Kasi, sakit ako. So, sabi niya ay, eto, Mentos. Sabi, ay, sabi ko, tara, kain na tayo. May nag-comment naman ng flat tops kaso di ko bet mag-chocolate. Baka mamaya pagtapos ko, eh, magkanin. Buksan na natin! Mag-comment pa kayong iba. Sarap nepo. Bye-bye! Yun lang.